So diri mi nang isda lakaw-lakaw sa Oh, nawa nindot kayo. Nindot kayo. Lakaw-lakaw sa atawa while nga naapay naapay san. Ngayon tag makakuha to kung ba nag isda batay. Tulaon ugma. Nana kan manang isda diri nyo. Ganina ay kakuha nya ila magibalik og labay kay dili pwede kuhaon kay different siya nga isda badak ko kayo pero kinahanglan na sobrap ato kadak ah So hi guys maglaag sa diri na ami diri sa dagat duol sa Coronol nangisda kauban sa among gamay nga moving home nga kung bana diri bisag ulan nangisda diha po Oh naa diri ulan bisag ulan hala pangisda na ay kauban pun siya dire. Ama da ka nang isda dire. Hmm. Mao ni among gamay nga gamay nga moving home. Pero kalat sa kay wala pa nako nabutang ning mga mga butang-butang dire bang inubutang sa kusina. Kay ang kusina ani na man sa ilaw, sa sama kama ang kusina. Ya kani mga gamit manis kusina, mga shopping kani. Okay. Yeah, naami ka uban diri ne di ara mong baby boy ah marley hello say hello to my blog hi guys welcome to my blog come on say da <laughs> di ni kasabot bisaya ka english ni sa akong bana nga <laughs> so nag shopping man mi ganina sa pagkaon sa minto fruits and veg Hindi mag so, ya, um, ya. Ya, na mag-drive. So, Missy, kada kang pagkaon na tanan. Yan, ang kapalit. Maunis siya. Yan, ang kapalit po ka ng lamb chops para panihapo amo mo. magluto po niya. So, kakuha ba ka tanig isda? Kaya lamang kayo tinula. Kaya labi na ulan-ulan ka ya, sa kas at adiribe. Mas hmm, nasilas likod sila selikut. Hmm, kung anak, kung anak. Lingkut sekama, kung anak. Dula siyang Yung ang na po busy sa iyang pag sit up sa iyang nga. yung kayo. Ang height na tag. Kasi tawagan na dagat po. So muna siya bed. Kani inugarin sa din ako po mga pagkaon. Hmm. Muna siya bed. Yan ay suga-suga din Yan na pa'y sulananan din eh. Yung taon. Galun li uroin yung iro. Ang iri nga mong gibilin kayo. Daga ng animals dadun gulang na taon ng iro ah, uh, nine years pero bago pa rin na mo una pa o naka nangis da o yan na rin mga gamit gamit mga chips mag drive nga 45 minutes man nang drive gikan pero ang gikan sa mga padong kronola niya may kuda ko nga mushroom para unya para unya magluto tag dinner na mushroom niya. nga ang lamb kada ko kay nga mushroom o ano nga kay ba <laughs> Yan na po yung asparagus. Ito na yung gutuon yung niya niya. Gasil man. So, ang unong kabuok, ang unong kabuok, $6. hindi warang $1 ang usa Rato lang, mapis ko, pagkakaayo. Lamik kayo na siya. Gitsibo siya, magigit ang aming liad to. Brato rin siya nga frisco pa So, mauni di o, na, wali man, nindot. Nindot kaya yun, ha, ngisda. Di mo na mag-Pilipino ning uban, labi na nintapad na mo. Puro ito, masakyan na. Minyak, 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 bakal minyak, minyak, lagi minyak, Oh, minyak, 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 ada minyak, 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 sabun. Muna yung iro. Mabalik ta diri ba? Balik ta din ako. Muna yung ben. Muna yung solar sa ref. Muna yung kuwan sa charge. Kung pilang charge niya. Kung kung malo na siya, ipagawas na mo ang solar. Is somebody cuts a fish, babe? Um, not yet. Not yet. But like one man got a boat this man got a big bike before. Oh. But it's not holding the line, so you don't know the line. No fish. When you're burning things. Unless they just open. Oh, that's how you go fishing, like that. The bridge. Tom ugly's bridge. Oh, what's the name of the bridge? Tom Ugly's Bridge. Tom Ugly? <laughs> kita magis bro so yan ang ibutang na po nabasa na na likod po na may ulan mandiri diri hala pangis na agi hapon may nakantawa diri o yung isda mm -hmm. nabag kay kuha wala pa may nakakuha kasi yung kita sa video. <laughs> Arte gi po siya Baba, ayaw bagi ka pa kung Kan ano kuno na mangga? Tao ganin na ra ni ra ko ah. Hmm, dako king mangga. Ina pagi ni share yogurt. Hoy, eat all this. <laughs> I don't want to eat it. I'm gonna get fat you idiot. Come here, baba. Come here, baba. Hindi ta si mo na video video. You wanna him? Are you okay there, boy? Lingit diri ba? Uy, lingit. Lingit diri. Oh, yeah. si guapo kayo, no? Guapo kayo, no? Oh, you stay there, ha? Alihan na naman mo kayo para pwede malabhan ba? Para din siyang baluka. Tiil niya, mugaw So, alihan kayo. labhanan ni niya abot sa balay. Why did you yeah. tap tap my lubot? Ano ba? Biskot mo ba? Kiss my baby. Agoy!

update ata later so mag maghimo tag ti dire kay sige tag kaung chief nya urang tay healthy nga okay. asa na makla pud ti na no akong kusina dire inum tag na ay coffee na ay tea asa naman man to coffee minum coffee akong bana oh yeah little fish and uh where is that tea so we have a lot of tea here so we drink that Do you want a uh, other coffee you want a little bit of this coffee babe yeah on top. Yeah, okay on top. i'll make it if you want uh, i'm boiling the water here yeah i can make it okay, all my herbs for cooking and i drink a spoon Bye bye. Miss Doc. Miss Doc made the re. I posted the tea that we lost. Mm -hmm. oh yeah, this here, put it in the bag. I'll make a bag for you. Put on your lap. <laughs> this is... What's the name of the tray? But I think this they refilled coffee it. This one here too, but This one. This okay. small one. You want a sleeping tea bag or you want the nah. normal tea? Just no, we have another tea, tea here. Oh, on, ginger tea? Mm. Yeah. Mm. I have a bit of a. Oh, it's not ginger inside, it's bushels. <laughs> <laughs> it's bushels inside. Wow. You want it? No, it is one. Oh, yeah. I don't know this one. No, you I just have have a, I just I'll have have a lemon one because. My I bag. got another one, but No, not my yet. Throat. not yet boiled. No, I use this because this one is getting old. So I use the green, the pure peppermint tea. Oh, maybe peppermint. Oh, you want peppermint too? Oh, okay. So you want this cup or yeah, I this can have tea? that one. Okay, that's that stuff. I put this one in here. Huh? Nagatang na siya o kumar ka kuha. Sila diri wala pa ka kuha daghan ni sila diri. Ulan man. <laughs> so my dad put hot water in it now. <laughs> so na na -ti. sa kabung naon na hapun. Mga <laughs> na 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 init na. So na -tog. Monte Carlo. tuh mau tuh mau hmm hmm aku bana tuh soal itu ah genom siang kapi hehehe ngau Sore tak pajama kan, arah masa kianan aman miling kuranan segawasnya Basak man, semua mong sesuluh demi kepun dulu Hai babe You like fishing huh? ah? Yeah. I mean Fishing We wait for the fish Oh, datik is very hot

Oh, I send you back, bub. Here, I put it there. Hmm. <laughs> So, mauni mong dinner tonight. Lamb chops. Mushroom. asparagus. Mauni mong lutuan dere. Kulan. Pero nakakuha na siya sila isda. Daku ka ayaw niya. Ba mo nila ginalagi? lagi? Balik mong dagat. Kasaya nga ako. Mamito sabon. So magluto na taani kay magabi na ron. Mao ni atong lutuon no? oh. Lamb chop, lamb cutlets. Asparagus, mushroom. has to cook near the beach, isn't it? Mm. Yeah, it's getting dark. This one should be cooked. Nearly there. Oh, that's that enough for the first Pushing it to me, but. on I'm cooking yummy food at Paragus Paragus or an coming room in the hotel Smells lovely pod lang <laughs> siya kasi yung sun. Hapit na maluto. Is it on? I'm not facing it to you. <laughs> Just like that. Yeah, and leave it. See the red button? Don't touch it here. So the video now is nice. heating up. So let's cook the Noto sa taglam. It's too hot now. <laughs> Lamb Lam Lam cutlets this one? I just cook two by two. two by two. And with the lemon, maybe two by two with the lemon. I like to cook with lemon with extra lime. I cook it together. Like that. And um, we partner with the beef. Terap nak pelan tak tu? Tu yang dinner nampu, dinner nampu ni. tulog pa dito na yan. Oh, naara. Hapit na maluto. Na mm -hmm. Ready na ta mga on. Mga on na mi guys. Mga Mon na mong biyo relax. <coughs> nagluto na ko dere. So mauni ang bios akong kusina. So akong giluto o. mas Yes, that dere. O. Oh. Among dinner. Yan na ang iro. Hello. Hi, bye. Hello. Ready to eat? yeah, let's eat. Dinner. Jessica, dinner. Oh, okay. dinner time. So, mauni among dinner. Walay rice ha, kasi nam magka-auras din. So, lamb chop. Yung iro, nagka-auna ni ham. Jessica, dinner. Yung mauni ang view. Hagard na um. So, mga una ta sa atong kusina nga doog dagat. So, mauni among kaon diri o. mushroom o oh, asparagus lamb chop ano hmm, niya mong bio kusina ng isda kumbana. bana <laughs> hmm, ngayon ta ang no, anak kili sa video so mao no, niya pika sa, sa, ang pikas ng side sa among ang isdaan. yasa kasi niya sa, sa tungkatan ayon tamo Dakan gay oyster ay. Ba batu mini o stir. May building, sumao nang kasilyas ni oh Tol kaayo. Ano pa kasilyas diri oy? So ini, oh money, apartment. Ano ang mga facility no aning lugar? no fish cleaning so dili pwede dili ni is that the <laughs> no fish cleaning bab, ha huh? Yeah, yeah you go there oh. toilet, it oh, let me look Napa pay sinko na pay pre na toilet paper no light no light okay. you go you go and check it look mandiri sa na kanan nindot ng dire kayo na mga free nga toilet yan apa mga toilet paper nga free yung ulama po yung mga awat toilet paper di pag apon na pang what na si mong so nila na agin na siya free dire sa mga toilet nindot ng link yung put mga nindot dire kung ato kas kabukiran kang ilang toilet dito kanang walay flash flash kanang kanang murag nang nasa bukid ba bukid wang purgut na nasa bukid nga kanam kita nung taing adakan kayo <laughs> yun dili ko kalibang ato ko bush mgihi iku kalibang yun mgihi rako hindi ko kaihi anak kaya makita na po daghan kayong taing sa ubus sa so, lain kita tanawan so mga kanang atur ko sa kakoy mgihi <laughs> oh my gosh kaya, ulan marong adlawas so wala wala na na okay nakutang ng ulan yun, Napoy, napoy bridge na edit ito ng ikas. hangin. O, so, ikanawa na siyang bridge. Nami sa primero nga bridge. Sa primero nga bridge na nangisda. So, okay kay diri. Diri kay hangin. Yan ang na kay... Kabana ganit kagapam. mahilig hilig. hilig na sila ganang kasagaran na nila. mahilig mantanan Pero kasagaran na nila mahilig ka ng camping kamping Drive-drive. Isda, niya uban pero ang uban ang uban kanang nang hilig ka balay di ka nang mulaag so dipindi sa imong apam nga mabana so kung makabanak kag apam hindi ka nang makamping-kamping o mag pising fishing o puyog ka hindi ka ganahan ana o pundo ka sa balay nga ganahan mapugpo kayo nga ganahan makakita kita sa mga nature dito sa Australia yung kita sa mga garo mga mga awesome usang mga animals dito sa Australia so mga ganun Ganha ako makukuk sa kumbana. Mapuna akong kalipay. Mapuna matuk syudad kayo. Mapuna hantagang tao bitaw. So maura